Trip mo ba yung may thrill at extreme at adventure? Tara na at pumunta sa CABONGAOAN Beach. Tinatawag nilang death pool o deep pool. Kilalang dinarayo ng bakasyonista ng Burgos sa Pangasinan. Kaya kami, hindi kami nagpahuli. Nilangoy namin ang West Philippine Sea habang hawak ko ang aking cellphone na anytime pwedeng masira dahil pwede siyang mabasa sa tubig. Makita lang sa personal at masubukang sisidin ang death pool.
Oh. Ayan oh.
At ganito ang nangyari nang sinubukan ko.
Oh! <laughs> Galing ah. Oh, saan napunta? Oh. Saan ka na? Ito. Ano ko? Pinulikat, pinulikat si Kakwela. Pinulikat, pinulikat. Kaya pinulikat.
Mula bayan ng Agno, Pangasinan ay kailangan bumiyahe ng mahigit isang oras upang marating ang CABONGAOAN Beach, Death Pool. At bago namin marating ang death pool ay nadaanan muna namin itong uh, lugar ng Baruan kung saan makikita natin ang white sand. Kasamaang palad pagdating po namin ng death pool.
Lang puno guys. Ayan, dito tayo sa Maryhill. Dahil nga mahal na araw ngayon, lahat ng tao sa syudad ay nandito. Kaya fully book po tayo ngayon. <laughs> Ayan, nandito tayo sa Masangret.
Yan!
Ayan. Masangret and Maryhill.
Dito nga sa napuntahan natin ay medyo may kalayuan ang death pool. Pero isa na to sa mindset namin na gusto namin talagang puntahan ang death pool. Ngunit sa kasamaang palad nga medyo napalayo tayo. Kaya hindi namin alam kung mapupuntahan pa ba namin. Pero dito sa napuntahan namin, makikita nyo naman na napakalinaw ng tubig at napakalinaw ng pagliliguan natin. Bukod sa malinaw na tubig, ay napakaputi pa ng buhangin. Talaga mag-e-enjoy talaga ang mga bata ang kasama natin. At may dala nga kaming fishing rod dahil napakaganda ng spot dito para mamingwit. Pero ang kasamaang palad din, dahil nga may dumadaan na banana boat, ay nabubugaw yung mga isda. Pumupunta sila ng malalim. At hanggang sa pamimingwit namin ay natanaw namin ang death pool.
Guys, andito yung death pool. Oh, ayan oh. Ayan yung death pool. Ayan sila.
Kaya yung natanaw namin ng death pool, ano pa bang hinihintay natin? Puntahan na natin yan dahil nga excited na rin kami mapuntahan ito. Ang problema natin, yung hirap sa paglalakad dahil nga sa mabato yung paglalakaran natin, kaya mahihirapan tayo. Kaya isa sa naisip namin ay languyin ang dagat ng West Philippine Sea.
Nako, lalanguyin natin yan.
Yun lang, mahirap. Langoy natin.
Kailangan naman daan tayo dun sa mga tala na ba to?
Problema natin cellphone.
Sabi, sabi ko sa cellphone mo, dali ka lang, parang tayo na ganon.
<laughs>
Oh.
Yung cellphone ang problema natin. Ang ganda dito.
Oh, parang ang cellphone mo, ganon siya.
Oh.
Challenge yung cellphone mo. Gagawin na ganon.
<laughs> Dapat natin.
Dito ka lumangoy, ito hawakan mo. Oh.
Oh, sige, dulo na lang.
Oh. Langoy mo.
Hindi ba basta?
Ganyan mo lang ah.
Sa ito, sa ito.
Tiklop, tiklop mo to, hawakan ko to.
Oh, sige.
Oh, langoy mo.
Game.
Tawid tayo.
Tara.
Ah.
Kaya bago.
Ito malalim to. Oh.
Babala po, huwag po natin gagayahin to kung wala po tayong kaalaman sa paglalangoy sapagkat pwede po tayong madisgrasya o malunod kapag wala tayong kaalaman sa paglalangoy. Dahil nga kalmado naman ng dagat ay naglakas loob na kaming languyin ito.
So ilalangoy natin tong cellphone.
Mauna ka sa malalim. Sige, tapos. Oh, ayan oh. Ayan. Natawid namin yung cellphone kasi malalim banda rito eh.
Pwede ba? Tara dyan.
O, ayan, kaya, o, ilangoy mo ha. Ayan.
Ay! Go!
Tara.
Go!
Go! Malalim, malalim, malalim!
Di malalim!
Wala, hinahatak na.
Ilalagay ang cellphone!
Hinahatak tayo, hinahatak tayo. Hinahatak tayo.
Para lang sa death pool! Makapunta sa death pool! Para hindi mabasa yung cellphone!
Malalim talaga.
<laughs> Kasi hindi tayo nakalo! Pagtubig! So lalangay natin to gamit yung cellphone. Buti naka-tripod ako.
Uy! Uy, ginala ko.
At mabuti na lang may dala tayong antipara para nakikita natin yung matatapakan nating bato. Kaya habang lumalangoy tayo ay meron tayong batong matatapakan at nakakapagpahinga tayo.
Challenge sa atin, paano natin paano natin mapupunta yung cellphone doon. Kasi guys, napakahirap dumaan dito. Kita mo naman yan, no? Bato-bato. Tapos nakatsinelas lang ako. Ang hirap kaya dumaan dyan kasi nga matulis yung bato. Mahirap, mahirap siyang dumaan dyan. Kaya pwede ka pang madulas dyan, madisgrasya ka.
Talagang adventure itong ginawa natin. Grabeng challenging ang pinagdaanan natin bago natin marating ang death pool dahil napakahirap lumangoy kapag hawak mo ang cellphone. At ilang minuto lang naman ay narating na natin.
Okay!
Oh.
Nakasurvive, nakasurvive, nakasurvive. Yuhuu! Nakasurvive ang cellphone!
Sinuong namin ang West Philippine Sea para matignan ang, ano yun? Deadpool?
Death pool, death pool. Ayan yung death pool, oh.
At sa wakas, makikita na natin ng malapitan.
<laughs>
Go! Mamingwit tayo sa Deadpool.
<laughs> Mababaw. Ah, low tide siguro.
Talaga daw pag high tide.
Oo. Delikado ata siya pag ah, high tide. Ay, tumatumbling oh. So, mula dito. Ayan, ibubuga ng alon. Punta dyan. Ayun.
Paalala lang ulit, ang pagpunta sa death pool ay kailangan ng iba yung pag-iingat at kaalaman sa paglangoy.
Ah, tatalon si Tito. Okay. Okay, tatalon sa death pool. Tatalon. Unang talon. <laughs>
<laughs> Malalim nga.
Malalim.
Malalim talaga.
Ito, dugtong rin ata ito, no? Ayan, oh.
Kaya pwede lumusot.
Ah, pwede dito. Ayun, oh.
Doon ko lumusot, doon ko lumusot, ay doon ko lilitaw.
Ah, meron pa dito.
Ito naman, dead deal.
Ito. So, para siyang kuweba.
Butas sa ilalim, ano?
Oh, para siyang kuweba, yan, oh. Ayan, oh. So, para siyang kuweba, guys. Ayan, oh.
Oo.
Kaya, delikado rin talaga langoyin siya kasi pwede kang itulak pa ganito, no?
Hihigupin ka dyan.
Mm, delikado. Parang kumunoy.
Tinglon.
Dito na.
Kumunoy.
Parang kumunoy, yan, oh. Ayan, dugtong yan.
Ang bata, hihigupin yan.
Delika. Delikado pala siya. Kaya pala depth, malalim. Pwede ding death. Pwede siya nakakamatay. Ayan, oh.
Ayon sa tourism officer ng Burgos, Pangasinan, hindi naman death pool ang pangalan dati kundi Lagoon ang tawag nila. Naging death pool lang dahil naitampok sa isang vlog dahil siguro sa buwis buhay na alon na humihigop at bumubulwak din ang tubig sa loob ng pool kapag malakas ang agos sa dagat lalo na tuwing umaga. Kaya siya nabansagang death pool. Ito yung may dalawampung talampakan ng lalim. Kumakalma naman ang tubig sa natural na pool tuwing hapon at tuwing low tide. At isa nga itong dinarayo ng mga turista. Ang death pool, twenty sixteen daw itong nagsimulang dagsain ng mga bakasyonista. Lalo pa at libre lang ang pagtatampisaw sa malinaw nitong tubig. Pero paglilinaw ng lokal ng pamahalaan ng Burgos, katunog lang daw talaga ng death pool ang tunay nitong pangalan. Deep pool daw talaga ang tawag sa natural na pool dahil sa lalim nito. Wala rin daw na italang aksidente sa death pool. At ganito ang nangyari nang sinubukan ko.
Oh! <laughs> Galing ah. Oh, saan napunta? Oh, saan ka na?
Dito.
Wala, saan ka?
Wala na.
Nawala. Nawala siya. Wala. Nawala. Naku, di ko na makita. Si Kakwela, nawala si Kakwela. Kakwela T V na saan ka?
Hindi ka kalakasan yung pag-ikot.
Ay, andyan.
So, titignan natin.
Malalim siya, tinatin, gaano kalalim.
Sisirin! Ay, oo nga. Natabunan ka na. Ayan nga, oh. Bigla siyang ano, ano. Biglang aapaw, tapos biglang lalalim. Tapos, ayan, oh, ayan, ayan, huhugi, hihigupin ka dyan, ayan. Ah,
At pag-akyat ko nga ay may nakausap kami na madalas na daw siya naliligo dito. Hindi natin alam kung gaano katotoo yung sinasabi niya na may nadisgrasya na daw dito.
uh, butas dyan.
Nagbabawal ba nilang pumasok dito?
Oh, meron.
Oh,
Pwede?
Ay, pwede tayo.
pwede naman.
Oh, pwede na.
Pero, pero boss, wala pang ano dito, nadidisgrasya.
Basta ingat lang, ha. Dito.
Uh, wala pang namamatay, ganun. O, bak bakit
Meron naman dito.
Ah, dyan may namatay na dyan?
anong, a, anong nangyari?
Oh, nag-collapse lang yun.
Ah, nag-collapse na.
Collapse, hindi na kayang, hindi na kaya niya ng umano.
Ay, ganun. Ah, baka naman nagka, ano, nagka, nagkapulikat.
Kapulikat siguro.
Ano, boss, taga dito kayo? Taga dito kayo? Ay, lagi na kayo dito.
Nag-collapse lang.
Ah, pero palagi kayo dito pupunta pala.
Ay lang, delikado dito, no? Yung aatakin ka.
Oo. Pero ito lang.
Sabagay, mahina naman yung alon, no? Hindi naman basta-basta.
Oh, mamaya nga alas kwatro, hindi pwede.
Alas kwatro ang delikado.
Ano yung pinaka, ano, pinakadelikadong oras, ganun?
Mga yung ano na, high tide na, ay ano lang.
Mag high tide. Pag low tide, okay lang, ah.
Oo. Hindi man gagalaw-galaw eh.
Kasi hindi pa ganun kalak kalakas.
Subukan mo pag-ilalim. Tignan mo yung tubig gumagalaw.
Oo, hindi pa siya ganun ano.
Walang iniigop pa, no?
Pero susubukan natin guys tumawid mula dito. Pasok tayo dito.
O, dito. Ah, ah, paano, paano?
Okay.
Diyan, tatalong ka dyan.
Galing tayo dito. Mula dagat.
Ta dito.
Tapos pasok tayo dyan.
Ibig sabihin, itong ano na to, itong semento na to, susuong ka dito. Ito, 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 ito. O, di, ingat, ingat, Kakwela. O, challenge daw, challenge. O, para sa ten million views. O, ayan. Sumuong si Kakwela. O. Kakwela, good luck. Good luck, Kakwela. <laughs> Ayan, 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 ayan.
Ah.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya.
O, sige.
One.
One, two, three, sisid!
Two.
Teleport. Ayun, ayun. Abangan natin dito, abangan natin dito. Abangan natin dito. Oh, ang galing!
Yeah!
<laughs> Ay, para lang pala pinaglalaruan mo ang death pool. Sanay ka nga sa dagat.
Ay, ganon. Ang lalim pa naman din yan.
Oo, ito.
<laughs>
Hindi pwede ka.
Ha? Ano ko? Pinulikat, pinulikat si Kakwela. Pinulikat, pinulikat. Kaya pinulikat.
Hindi pwede yung ganitong tsinelas.
Ah, hindi pala pwede.
Yan, hindi pwede. Dapat ganyan, oh.
Ay, ganito. Ganyan. Ah, ganyan. May strap to eh, oh. Lagay ko yung strap. Oh, ayan na, strap. Ganito raw, pwede tsinelas.
Yan. So guys, delikado siya guys kapag, oo.
Oh, ganito ha. Ganyan. <laughs> Oh, ayan.
Kasi pag sisid mo guys, dapat talaga kakapit ka sa tali kasi hatakin ka. Ay, dito lang po kayo. Ayun oh, may tao doon oh. Oh, oh. Ang galing oh. Saan galing? Galing ka doon bro? Galing pala siya doon ah. Galing siya dito? Oo, ang galing ah. O, sige nga. Galing ng bata oh.
Nag-record pa yan.
Oo.
Ito mo?
Galing siya dito oh.
Yan ka rin.
May bata. Ito yung delikado.
Eto.
Oh, bumubulwak oh.
Pwede rin dito, papasok doon. O, doon lalabas.
Pwede, ginawa ng bata eh.
Ano mas maganda? Doon papasok o doon lalabas?
Ginawa ng bata oh. Galing siya dyan oh. Tapos siya doon. Sige nga, sinong gagawa?
Oh, ah, sige, sige, subukan.
Sige nga, sinong gagawa?
Oh, ah, sige, sige, subukan nga natin si boss.
Ito.
Ayan, yan, yan, yan. Oh, galing.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Ayan, yan, yan, ready.
Ingat, ingat. Ayun na, ayun na.
Paul!
Lumubog na, lumubog na.
Pumasok siya rito, puputok siya rito. Ayun na.
Oh, ayun na oh.
Galing, no?
Ang galing ah. Amazing.
Boss, matanong ko lang. Ilang years mong pinactice yun?
<laughs> Kanina lang. <laughs>
Kanina lang, ay kala ko years na. Tapos nagmaskaral pa, no?
Ah, taga dito kayo. Marami nang namatay dito, bro.
Wala pa po ata.
Ah, wala pa namatay. Wala pa naman palang namatay eh.
Ini, walang isda, boss.
Abot ka hanggang doon, oh.
Wala.
Ayan si boss, oh. Tatry siya, oh.
Maliliit ang isda. Oo, walang malalaki. So, pagbalik, kailangan natin magpahid ng ano, yung bunga.
Ayan, oh. Diba?
Yung ano, yung
Bulate.
Ayan siya.
ano, ay, yung bulate.
Ito. Wala dito. Tapos lipat tayo doon.
Ah, sisisid ka?
Oo.
Oh, challenge.
Kaya? Oo, nakaya ko eh.
Oh. Oh, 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 wala kaya daw niya, oh.
Ako, nakaya ko eh. Kaya niya.
Bago mo gagawin yan, wala ka bang huling habili? <laughs> Oh, oh, yan, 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 yan.
Maliwanag kung galing ka dyan, maliwanag ito eh.
Oo, oh, liwanag. Kita mo sa ilalim eh.
Ano nga, makikita mo. Makikita mo, maliwanag.
Naaninag mo lang.
May crocodile sa ilalim.
<laughs> Maliwanag, maliwanag.
Bye-bye.
Ayan, sumisid siya doon sa maliit na butas. Puputok siya rito. Oh, lalo, ala, ala, layo, layo. Ayun, saan siya? Saan?
Sumobra na nga eh.
Ayun, sumobra, ayun. Pumunta doon. Ay, magaling. Ang swimmer, oh. Oh, inabot. Doon pa. Dinediretso niya doon. Na, saan nawala? Ayun, ang tumu pumutok siya rito. Magaling na swimmer to. Wala, oh. The best na. Oh, bigyan ng award yan.
At pagkatapos nga namin lumangoy at sumisid sa death pool ay umuwi na kami. At napansin namin tong banana boat na ito. So kung pupunta po kayo dito ay pwede nyo itong subukan. At ang halaga nito ay one fifty kada isang upuan. At nagkakahalaga ang isang banana boat kung kukunin nyo po lahat ay nasa one thousand five hundred.
Mga idol. So, pwede palang dumaan dito. Ano ba sabi dito? Private do not entry. Visitors only. Oh, visitors tayo. I-book po kasi kanina dyan. Dyan parte.
Oh.
Kaya napapunta po kami doon sa Masangret.
Wala na kasi dyan yung bakante kanina eh.
May daanan pala dito.
Sabi maparkingan.
Hmm. So, grabe hirap kasi yung daanan doon kanina, oh. Oh. Maryhill. Ah, doon tayo. Kalayo ng pinanggalingan namin kanina, oh.
Dami!
Ayan, oh. So, galing kami dito. Ah, dito pala. Tatawid lang pala, oh.
Diyan tayo.
Hmm. Dito pala ang daanan. Sa bilis. Ay, nako. May malapit pala ang daanan. Nilangoy-langoy pa namin. <laughs> Nagpakapagod na namin dito.
Tinawid pa natin yung West Philippine Sea.
<laughs>